Moi kaikki! Tara, samahan niyo kaming gumala sa Estonia! Last month pa pala namin to plinano, guys, kasi nga apat kami at kailangan namin ng 2 days off. So, kinausap namin yung boss namin at ito yung napagdesisyonan namin na date. So, nag-book lang ako, guys, sa Viking Line na app and then yung kinuha namin is yung day tour lang with brunch na siya, guys. At good decision din yung kinuha namin na may brunch kasi nga hindi na kami bibili ng a la carte na food kasi buffet na siya. At yun na nga, maaga yung kinuha namin na bus schedule. Yung pinakamaaga talaga, 6:30. Para naman hindi kami malate kasi yung cruise ship, lalarga siya around 11:30. At good thing talaga na inagahan namin kasi biglang nag-traffic dito sa Helsinki. Hindi namin alam kung anong nangyari pero tingnan nyo naman, guys, matagal kaming nakaahon dito. But anyway, nakarating na kami sa Kamppi and then fit check muna. Mag-freshen up pa yung iba. So mga around 8 a.m. na kami nakarating sa Kamppi at meron pa naman kaming time talaga. So napagdesisyon na namin maglakad sana. Kaso medyo malayo din yung port. So nagtaxi na lang kami. So €20 yung nabayaran namin from Kamppi to the port. At dinivide namin ng 4. So €5 each kami. Isa sa mga advantages kung by group kayo mag-travel is nakaka-less kayo when it comes to taxi or rent, parang ganun. Kasi madidivide yung gastos. At yun na nga, nakarating na kami dito sa Viking Line na port. And as you can see guys, kami pa lang yung tao. Well, not literally kami, pero konti pa lang yung tao since maaga pa. At hindi pa kami pwedeng mag-check-in kasi masyado pang maaga. At may nauna pang schedule ng barko, which is around 10:30. At then yung amin is 11:30. So after nila, pwede na kami mag-check-in. So ayan, nag-breakfast lang muna kami, then antay-antay na lang. After nito guys, dumami na talaga yung mga tao at pinaalis na kami <laughs> dyan kasi wala nang mauupuan yung ibang customer. So ayan, naghanap na lang kami ng ibang pwedeng maupuan. Ayan, nag-check-in na kami guys at may mga ticket na din kami. So isa-isa dapat meron kami niyan para makapasok kami sa gate. At pag andito na kayo guys, if ever, hindi kayo malilito kasi may mga guide talaga kung saan kayo pupunta. So follow lang kayo sa crowd but make sure then na tama yung gate na pinupuntahan nyo. So ayan, nag-board na kami at ang pangalan pala ng cruise ship namin is Viking Express. Ayan. So pwede din kayo magstay dito guys. May mga cabins din sila. But since day tour lang yung kinuha namin, dito lang kami sa taas. At since kumuha kami ng brunch buffet package nila, so diretso na kami doon sa the buffet restaurant. At maganda din yung nakuha namin na pwesto kasi Malapit siya sa window at makikita mo talaga yung view. So ayan na nga guys, pumila na kami kasi marami ng mga parating na tao. So kailangan na naming mauna. So far naman guys, ang sasarap ng food nila, parang hindi tinipid kahit buffet. At meron din silang caviar actually. Pero nung tinikman ko siya guys, hindi ko alam kung ano talaga ang lasa niya. So hindi na ako kumuha ulit. Anyway, nakailang rounds din kami dyan guys at na-enjoy talaga namin sobra yung food at especially the view. So if ever gusto nyong mag-cruise going to Tallinn, Estonia, I highly recommend to get their brunch buffet package guys. Sobrang sulit talaga at busog na busog kayo. Tipid tip na rin kasi hindi na kami kumain doon sa Estonia kasi sobrang busog pa namin hanggang pagbalik namin dito sa barko. After namin kumain, magbibingo pa sana kami. Kaso pagpunta namin doon, tapos na pala sila. So anyway, nagpunta na lang kami dito sa store nila sa barko. At ang kagandahan dito guys, tax-free to. So, bumili lang kami ng ilang mga skincare at pampaganda. Finally, after mga 2 hours ata, nag-board na yung barko and pupunta na kami sa Estonia. Meron lang kaming at least 4 hours to enjoy Estonia. So wala kaming internet dito, hindi namin alam kung saan talaga yung exact location ng mga tourist spots dito. So good luck na lang.